Here.
Not this one, for goto, this one.
The other one.
Other one, other one.
No, that one.
No, this one.
Yeah.
Ang goto kasi
Yeah. So guys, ang dami oh. Yung mga kilo nila oh. Wow, ang dami.
Bili kang buntot na.
Anong buntot? Anong buntot? Mura lang yung kilo pala nito. Ano ba gan? Head meat. Beef cubes. Buntot, ito? Oh, grabe oh. Buntot guys oh. Sa batha kami. Wala kang pagkain. Ayan. So, dami. Ano pa pabili mo? Hindi ko alam pumili eh. Hakawan. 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 Kukuha tayo ng corn dog. Ayun, yung cheese. Oh. Wala ka ng corn dog, guys. Ayun, corn dog. Paborito ni Kyron. Yung mga hotdog, oh, ang dami, oh. Dito kami sa batha. Ha? Wow, ang daming fish. Tingnan mo guys, ang mga fish, oh. Ang daming isda. Nasa batha kami, nasa batha supermarket. Ito yung supermarket ng mga Pinoy dito sa Saudi. <laughs> Ay, kuya. Ang daming isda. Look, the fish. Wow, ang sarap nito. Ano, oh. Ihawin. Dami, oh. Kumukuha siya ng pusit. Ah, diba? Ito yung public market ng Saudi na sa loob ng mall.
Isda. Daming isda. Bibili kami ni Kawon na. I will buy this one. Ito, masarap to. This one, guys. Ah, look. Gusto ko yung ano, garlic. Garlic yung wala sanang garlic. Ito na lang. Ayan si Baba, namimili. Ni Kawon kasi ayaw lumapit doon sa isda kasi smelly daw ang fish. Kaya dito lang kami. <laughs> Eh, close my mouth. I close my mouth, guys. <laughs> Close my mouth. <laughs> I close my mouth. Ay, ay. <laughs> I close my mouth. <laughs> Si Papa ng bangus. Kita natin. Hey there, ah. Oh.
Ito sanang kunin ko yung malambot.
Malambot?
So,
Liliit naman yan. Ito.
mamaya na.
Ha? Fresh pa yan? Kumuha ka nito pa, oh. Ay, hindi pala to. Dalagang bukid. Malikot ang aking video. Yan si Papa. Ang daming tao sa batha. Ah, wala pala. Ha? Ah. Hi, we will buy here. Mga tuyo-tuyo din sila, guys. Ayan, oh. Dito. May mga dilis. Lahat ng Filipino foods nandito. Kaya hindi mo mamiss ang Filipino foods. Kaya lang medyo mahal lang siya, guys. Kasi nga, galing pa to ng Philippines. Ito, oh, tingnan mo, oh. Magkukuha tayo dito. Chicken. Oh, beef pala yan. Ito ang chicken. This is chicken. Kaya it's chicken. May chicken na lumilipad.
Cold. Very cold. Stay there. Ayan. Yakult. What do you want? You want? Yeah, bibili kami ng Yakult, guys. Ang Yakult dito is 21. Can you hold? This is your favorite. Yeah, your favorite. Yeah, it's okay. Ayan guys, ang dami Yakult guys, oh. Hold.
Ang daming Filipino biscuit guys, makikita mo rin dito sa Batha. Hindi mo mamiss ang mga chichirya kasi meron din sila dito. Ang dami. Binebenta din nila. Galing ito ng Philippines guys. Thanks for watching. Bye.